Paano ka nga pala makakarating ng Valleywood? Una, magmomotor ka mula Maynila hanggang Baguio nang mahigit sa limang oras, depende sa takbo mo. Pagdating mo ng Baguio, pupuntahan mo lang ang katabing bayan ng La Trinidad, Benguet. Dito mo matatagpuan ang Valleywood. Dire-diretso lang hanggang marating mo ang Benguet State University na makikita mo sa kanang bahagi ng video.
Ayan.
At madadaanan mo rin ang sikat na strawberry farm na makikita mo sa kaliwang bahagi naman ng video.
Ito, strawberry farm. Tapat nun.
Dire-diretso lang ito hanggang matumbok mo ang Benguet Capital.
Maliligo pa tayo dun sa Valleywood.
Pagdating mo sa dulong intersection ay kailangan mong kumanan sa Buyagan Road. Hindi kalayuan, pagkatapos mong kumanan sa Buyagan Road ay makikita mo ang paahong bahagi ng kalsadang ito na aming dadaanan ngayon, na kinakailangan mo ng buwelo para umahon dahil sa sobrang tarik.
Buelo, hawak mi, hawak, gagi.
At ito na ang mga susunod na nangyari.
Puki ng inang tarik. Gago, kaya ba? Ah. Puta, inang kaya ya. Kaya mo ba, Barok? Gagi.
Feel ko bababa na lang ako. <laughs>
Natatakot ka? Ha? Natatakot yun?
Ah! Lagi ka!
Ang tarik, gagi.
Ano?
Di ba? Gagi, ang tarik. Sobra. Gagi, Barok. Kaya mo to.
Ah!
Talang.
<laughs>
Rest tayo dito ng ano, buwelo. Kasi mahirap, oh. Pag ganon, nag-hang time tayo sa gitna, iihinga muna ako. Wait lang. Ihi muna ako. Mahirap lakarin yan kung lalakarin natin. Talang, ihi lang ako dyan, oh. Wait.
Dapat alalay lang. Ay no, may mga tao. Feeling ko malapit na.
Malapit na nga siya. Pero kailangan nating magmotor. Sana kayanin din ang preno pababa. Kasi grabe yung tarik niyan. Lalakad ka, wag.
Bakit? Ayun no, may sasakyan.
Hihingaling kang mala.
Mamaya na, wait lang.
Hingaling kang malala dyan.
Hindi ah.
Dapat dito, di cambio ang motor.
Tanong mo kay kuya kung kaya.
Oo. Kaya po, kaya. Kaya nga po eh. Doon nga po kanina, medyo nahihirapan eh. Opo. May biglang. Talaga pong matarik na matarik po. Doon po kayo galing sa Valleywood po. Ah, okay. Doon po rin kami papunta eh. Pa La, mahirap lakadin.
Wala, maglalakad na lang ako. Ay, mataas na lang.
Sige po, kung hanggang saan na lang kayanin.
Hindi dito, maglalakad na lang ako.
Talaga?
Oo.
Kakayanin mo maglakad dyan?
Patigil-tigil. Patigil-tigil na lang.
Loko. Subukan muna natin.
Hmm.
Sumakay ka muna. Hali.
Lalakad na ako.
Subukan muna <laughs> natin sumakay ka.
<laughs>
Naglalakad na si Ruru. Ayaw niya na. Sakay ka!
Oo, oh, doon na na, sa taas. Pag isa lang kasi, mas kaya yan. Pero pag dalawa,
Oo, pag isa lang. Oh, basic lang pag isa. Oh. Grabe ang, grabe ang tarik nga nito.
pay parking.
Kaya mi.
<laughs>
Putik yan naglakad. Sabi ko sa'yo, sumakay ki. Oh, hingal. <laughs> Hiningal ka tuloy. Halika nga to. May bala ka ba? May bit-bit ka? Wala naman.
Wala.
Gogi ka, ba't ka naglakad? Pero ang tarik talaga niya. Saan ka na? May... Ito na po, last na po ito.
Ah.
Pagkatapos po nito, ayos na po. Medyo patag na. Grabe, nahirapan po yung motor ko pag may angkas. Kaya po. Subukan natin, subukan natin. Pag di kaya, baba na lang. Tara, pag di kaya.
Wait lang.
Subukan natin.
Wait lang.
Hiningal ka?
<laughs>
<laughs> Subukan natin. Subukan. Ta, subukan natin. Halika, subukan natin. Kung di natin susubukan. Pag, basta pag di kinaya, di mag-stop tayo. Tsaka ka bumaba. Ha? Tapos, game, game, game.
Ay, joke lang ako.
Hawak, hawak. Todo na to. Ay, putik yan.
Puti.
Ah, kailangan may buwelo. Balik na naman tayo.
Ito.
Kaya, kaya.
Ayun.
Hindi ah. Mag Hindi, kailangan ng may, natin may buwelo.
Ayun, pwede punta ka.
Hindi tayo pwedeng may galing sa hinto. Hindi tayo pwede galing sa hinto.
Go na, go na daw.
Hindi, hindi, hindi. Mag-aan tayo.
Go na.
Babalik tayo doon.
Ano?
Kukuha tayo ng buwelo. Hindi tayo pwede. Hindi natin kaya ng rektahan yan. Eh si Idol kasi solo lang eh.
Ulit, ulit. Take two. Isa pa. Kukuha tayo ng buwelo.
Eh, may sasakyan pa.
Hindi, hindi. Ano muna tayo? Kukuha tayo ng buwelo. Hindi kasi natitake ng ano yan, ng walang buwelo. O, tignan mo.
May sasakyan pa.
Paunahin muna natin yan. Kailangan makaano yan. Makaahon na muna. Basta huwag kang kabahan. Ano? Ready?
May sasakyan eh. Oh, may ilaw oh.
Hindi, siya yun eh.
Hindi ah.
Palusong?
Oo.
Sige, wait lang. Kuha tayo ng tiyempo. Ayan, oh, maraming umaahon eh. Hawak ka. Dito, dikit ka sa akin. Kasi pag masyado ka dyan, basta baka malaglag ka. Matarik talaga, grabe. Take two. Ayan, mabilis umahon yan. Di cambio yan eh. Scooter, mahirap dyan.
Ayan oh.
Ayan.
May sasakyan.
Kailangan, kailangan di tayo may stop. Wala na, wala nang sasakyan. You know, tuloy-tuloy na nga yun eh.
O, tara na. Go.
Go. Take two. Dali, bubuelohan ko. Ah! Gagi.
<laughs>
Gago! Gago! Kayo! Utang ina, gago ang tarik! Ayop! Ah, gagi, kaya niya.
Yo.
Dito tayo, gilid muna tayo. Kaya niya. Kaya niya, huwag kang mag-alala. Kaya niya, kaya niya. Kaya, kaya, kaya. Na-feel ko kaya. Naramdaman ko kinaya ni Barok. May sasakyan, may sasakyan lang. Eh, puki ng inang laki. Yun lang, pag na-stop tayo. Sir. Yun, kaya pa din.
Malayo pa nga. Putik yung pag nilakad mo. Kung inang yan, ang tarik lalo.
Alam, bebelo lang. Bebelo lang ulit, bebelo. Wait lang.
<sighs>
Grabe, putik yan. Napatarik talaga.
Yan, tanong nga kuya. Gano'n pa kalayo.
Talang tao. Okay, ready, ready. One, two, three, go.
Eh, sila nga nakaya yun.
Eh, solo-solo lang yun eh.
Saka, hindi ah, hindi sa alam may angkas siya.
Eh, N MAX yun eh.
<laughs>
Putik yan oh. Kaya to. Full throttle. Woo.
Yan na ata.
Hindi pa, doon pa, dulo pa.
Yan na. Ay, may palabas pa ata.
five A M to seven A M only.
Yan na. Ayan na yan oh.
Nasaan?
Ito oh. Tingin ka doon sa harap mo.
Ayun na, dito na yung parking.
Sa Valleywood po.
Valleywood po.
Opo.
Kung sa Valleywood po tayo, papark na lang po ng motor dito, sir.
Malapit na yan pag nilakad.
Uh, malapit lang, sir, isang oras.
Isang oras?
Hindi.
<laughs>
Ah, four to, four to fifteen po.
<laughs> Kinabahan ako ah.
four to fifteen.
four to fifteen. Grabe, four to fifteen minutes pa yon.
You know, doon na sa may mga nakamotor.
Magkano parking dyan, bossing?
Ah, uh, kung nasa inyo na, sir.
Ah, gano'n. Oh, sige, sige.
Ah, thank you.
<laughs> Isang oras.
Dito na oh.
Magba-back out na sana ako eh. <laughs>
Ang ganyan, ano dito ha, kahit ano na. Bigyan natin ng sing, ano yan, thirty.
Sige. Joker si kuya eh.
<laughs>
One hour. Hmm? Ha? Hindi, hindi. May, may parang narinig lang ako. Ah. Pailaw nga ako, Mi. Ah, yung phone ko. Sige, phone mo na lang. May narinig ako eh. Pera mo. Ayun, tumatama to. Yun. Ito, yung ano, tire hanger. Oh, okay na. Ha! Hingal match ah. Ito, naglakad pa kasi. Sobrang takot. Gate dito sa ano, Valleywood. Pasok lang daw. Pwede kayo mag-iwan ng helmet doon, no? Mabait yung sa parking nila. Sara natin. Ito na yung gate sa Valleywood. Grabe, ang taas nito. Ang taas. Tapos ang dilim. Saan dito yun? <laughs> Hindi, sige.
Kaya nga, dito.
Sabi diretso lang.
Diretso lang.
O, saan ba? Tanong. Tanong muna natin. Kuya. Kuya. Saan po yung daan? Saan po daan? Kaliwa dito, diretso lang po.
Um, diretsuhin po lang natin to, always keep right.
Dire-
Tas sa may pinakadulo may pataas nga eh.
Opo.
Doon po.
Doon na po. Okay, thank you kuya.
Po, sige po.
Diretso lang daw. Mag-lights na lang tayo ng ano. Ito. Oh. Flashlight. Flashlight mo rin yung phone mo. Para maliwanag. Grabe. <laughs> Ang dilim ng lalakarin namin. Trekking yata ito. Time check ngayon, six, six forty-seven. Naglalakad kami papuntang Bali, Valleywood.
Alam mo nakalagay.
Grabe, gagi. Um, dapat pwede ipasok motor dito.
Always keep up. Hindi, private.
Sorry yan.
Let's go. Yung hingal ko. Mukha, grabe, bago kami makarating sa Valleywood, talagang magte-trek muna kayo ng mataas. Ayan, nandito na kami. Welcome. Welcome to Welcome Valleywood Adventure Park. To the moon. <laughs> To the moon. To the moon talaga. Ah.
Ano pa?
Saan nandaan?
Hello, gusto ata tayo dito.
Register inside the park. May rito. Ano? Valleywood Adventure Park. Unlimited to the moon rate. Free fire. sixty. Senior.
Wala, dito ata.
one hundred thirty pesos. Tama ba? one hundred thirty?
Ano, may mga tao sa taas.
Iba yun. Dito yata. Ayan oh, may this way oh, halika. Ayan. one hundred thirty pesos. Ito may malaking karatula. Ayan, Valleywood this way. Ayan. Tara. Kaya pala hiningal sila kasi may mounting pagbaba pa.
Dito ba yun? O baka dun?
Doon nga, ayun oh, laki ng araw ah. Valleywood this way.
Hindi kasi may umakyat doon. Baka dun yun.
Ay, iba yun. one hundred thirty pesos ang bayad dito. Seryoso ba? one hundred thirty. Grabe yung hahagdanin natin pabalik. Ha.
Grabe. Ay, guys, paggabi. Go.
Exercise talaga. Malala.
Ang adventure park ng paggabi.
Parang bundok. Mga nature tripping sa umaga dito.
At least may feeling may panahon.
You know, may mga ilaw. Buti na lang may mga ilaw sa daan. Mga pathway.
Parang wala. Kaliwa. Doon yun.
Tama eh, no? Mga turista yun, no?
Hindi, baka iba yun.
one hundred yards away. Meron pang ganito. one hundred, one hundred yards away daw. Eh, baka one hundred step, no? <laughs> Grabe, hingal ko dito.
Easy lang, easy.
Easy lang akit dito dapat. Sabi dito mga kamukha, oh, one hundred more steps. Diyos ko po, Lord. <laughs> Gagi. Rico.
Oo, easy.
Pamatapilok. Gagi ang tarik. <laughs> Serious? Seryoso ba? Tapos magbayad ka ng one thirty.
Kaya, oo din. Bakit
Gagi ang tarik, oh. one hundred step na lang daw. Tama po ba? Valleywood dito po.
Yes po.
O, baka po naligaw kami.
<laughs>
Napagod na. Malapit na po ba?
Opo.
<laughs> Malapit na.
Isang ganun na lang.
Isang kanan na lang po. Yun.
Pero sa loob po, marami ulit ako.
Ay.
<laughs> Sige po.
<laughs>
Alam po.
Ingat. Ano pala to eh? Exercise.
Dito maganda kung gusto mo ng adventure talaga.
Mukhang maganda sa umaga.
With nature.
Oh.
Kaya,
Close time. Open. Opening time. seven A M hanggang six thirty.
kaya nakikita ko na ang
Ito po. Saan yung ano dito? Yung parang, ayun, yung moon. Paano po makarating sa moon?
Dito ta.
Ah, dito ang daan.
Mag-register muna tayo tapos.
Ah, okay po. Re-register daw muna dito. So, kailangan natin muna mag-register.
Magkano po ang register? two hundred sixty po.
Isang tao lang po yan. Dalawa na.
Yes po.
two hundred sixty.
one thirty isa.
Hmm. Ayun.
Dito ka na mag-drone.
Oo nga.
Sino unang pipicturean? Ako muna. Ako muna. Lagi naman ako una. Hindi, gagi. Pwede bang upuan to? Sige, game. Ito lang.